Yan! So, welcome back sa YouTube channel ni RBA Tech. So, sa ngayon pare ko, mayroon tayong panibagong vlog. So, mag-repair tayo ng ano ngayon, washing. Sharp washing. So, paano ganun malalaman natin kung sira na yung gearbox at saka yung timer? Pag sira ng your gearbox, huwag mo na ipa-repair yan. Palitan mo ng bago, ipatap mo na lang sa technician at saka sa timer. Kasi, para walang back job, tapos certify ka sa paggawa ng ano, pagbago. Huwag yung pang-repair lang. So anong panginintay natin? So let's do this. So ito na pare ko, itong washing natin pare ko. So para malaman natin kung sira na yung gearbox, so ikutin natin to. Yan, pag ganyan ang tunog pare ko, ibig sabihin yan, sira na yung gearbox mo. Dapat mo nang palitan. Huwag mo nang ipa-repair yung gearbox mo na yung gear lang palitan. Tapos ano, dapat yung bago ipalit para iwas back job at saka iwas gastos, ba? Pag sa timer naman, itong timer niya pare ko. Pag timer, malaman mo ito, pag sira ito, pag isaksak mo yung washing mo, ayaw umiikot. Ito naman, malaman mo ito kung sira ito, umiikot siya pero maingay. Parang ganyan, oh. Oh. Pag ganyan na yan, kailangan mo yung palitan pare ko. So, una mong kuan, baklasin mo to. Madali lang magpalit ng gearbox pare ko. Minsan matigas to, minsan hindi. So, yan. So, mayroon akong gearbox dito. Ito, bago to. So, itong palit natin. Mayroon ding 11 teeth. Ito yung tandaan nyo pare ko, yung ngipin niya. Pag Sharp, 10 feet, 10 ang ngipin niyan. Pag ibang brand, Panasonic, 11. At saka may square din nga ano. So, kailangan mo yung makita yung mga sample nyo para hindi kayo malito kung anong palit, anong bilhin nyo na ano, gearbox. So, ito una natin gagawin to, tanggalin natin to. Baka may pera pa sa loob. Nako, hirap pag isang kamay lang. Ayaw tanggalin ko muna pare ko. So ito na yung loob niya. Dapat makuha to, oh. Tingnan mo, oh. Wala na, oh. Kumakang kuha na. Kailangan ito, kunin mo to para yung bago lagayan mo dito. Importante ito eh, kasi pag wala to, sumasayad yung ano, yung plato niya. Kailangan hindi mawala to. Mabalik mo, ito lang kunin natin.
Wala na to. So tanggalin muna natin pare ko. Let's do it. So ito yung gearbox niya pare ko. Ito natin palitan pare ko, oh. Wala na to pare ko. So tandaan mo lang yung saan yung mga bolt niya. So magkuha tayo ng pintel pin para pagbalik natin ng bolt hindi tayo malito. Kasi maraming ano ito eh. Maraming lalagyan ng bolt. Ito naman. Yan. So bago natin tanggalin, kailangan talaga yung magpalitan na yung bago pare ko eh. Para balik ano to, balik brand new. Brand new yung gearbox. Kasi yung iba, ina-repair lang to. Hindi magtagal, isang ano lang, 1 week lang, wala na. Sira na naman. So mapagastos ka. Pag sira yung gearbox, sira yung timer, o palit ka ng bago, mura naman yan. Para isa lang gastusan mo. Isang daanan lang. So pagpalit natin ito, wala na. Solved na yung problema nito. So tanggalin natin to. Minsan matigas to tanggalin. Kailangan mong ano, pilitin, abutin parang ganito. Ano mo lang. Parang oh, yun. So ito na yun. Ito yung sira niya. Oh, wala na to. Tapo na to. So magpalit tayo ng bago. Bagong bili. So kasi ito may palatandaan to. Saan tong nakalagay yung original bolt niya. Pag wala, kasi ang dami ito. Oh, 2, 4, 6, 8, 8 yan. Pag hindi mo lagyan ng palatanda, baka dito ka mag-bolt. So ano, tabingi to. Mag-leaking yung ano mo, gearbox mo. So let's go. Tap na natin pare koy. So saan nakalagay yung ano? Yun.
Ayun. Diba? Higpitan ang higpitan. May una higpitan yan. Ito. Oops. Okay. Kahit ikaw may-ari ng washing, kaya mo itong ayusin pag alam mo yung step by step. Kasi yung sabi ng iba, kaya pa itong repairin para makatipid ka. Huwag kang maniwala dyan. Hindi ka makatipid pag repair-repair na. Kasi mga isang linggo lang wala na, sira na naman. So buti yung bago lagay mo para tuloy-tuloy yung labahan mo. So anong pang hinihintay natin? Yan na natin to. Sarado na natin. I-close. Close na ang labahan. So i-close ko muna pare ko. So yan na pare ko, natap ko na. So lagyan natin ng pambelt. So mag ano ka ng pambelt, pag mag-install ka ng pambelt, unahin mo dito sa maliit pare ko. Dito sa maliit. Yan. Yan, naka-install na. Bago dito sa malaki. So ayan. Yun. So yan, ayan na. So okay na to pare ko. So baba lang natin para So yan. Lagay natin to pare ko yung washer niya. Yun. Protection yan para yung plato niya hindi aabot dito. Tapos ito. Yun. Saka ito. Yun. Tapos ito, hindi ito maingay pag mag-ikot to. So, madali lang mag-repair ng washing. So, saksak natin pare ko eh. Saksakin natin yan. So, paikutin natin. Pag hindi mo yan mapigilan, malakas na yan. Sobrang lakas na pare ko. So, yan lang. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat sa inyo. Let's do this. Thank you sa new subscribers, followers. Let's do.